Anong tanong ba?
Sidlak ang buhok, sidlak.
Ito kayo.
Bro.
Sidlak yan, ay sidlak BUUG guys.
Aman.
Dito tayo para makita natin ang ano, yung view ng Sidlak BUUG.
Ang sidlak.
Iyo ha. Dito, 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 dito.
Grabe rin yung pagkasidlat lagi ng dugay.
Dito, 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 dito.
Aman lagi. Ito daw, tuyok daw.
Dito. Pangit ng paint dito. Oh, ito pala yung mga ano, ng bakery. Bakery na sa ano, sa Abiel Star.
Pero
Oh, shout out sa Abiel Star.
tuyok ta dito park. Tuyok ta, tuyok.
Oh yeah.
Tuyok, tuyok.
Oh, ito pala yung ano, yung papuntang Lakitin.
Oh.
Oh. <laughs> So ito pala yung ano, yung shopping center, yung Lakitin. Ito pala yon.
Anas bro.
First,
Ay gagi.
Natro is it and pan.
Gipanggutom na wa pagkita ka. Dunggo, inig dunggo na.
The pan is walk.
Dapat is very gutom.
May kasama is very very gutom is so very bili-bili pan.
Yes.
Oh yeah.
Lantaw lang mo sa video, bahala gulay kayo kay para makita niyo yung lugar ba kung sa kanindot ba.
So it yama ko to, try yawa ko to.
Yamakoto. Yamakoto.
Ay sayo, saro oh. Balik ibaliktad ning imo.
Ha? Ah.
Up to the left. Hey.
Yeah.
<laughs>
Kuya mo gid.
Up, up, up. Oh, ito pala yung ano, papuntang Epes yan, yung Epes ng munisipyo.
Munisipyo. Munisipyo?
Tubang ko dito, ano sa magpakita kamera mo istorya di kay.
Ito yung munisipyo.
Ayan.
Ito yan.
Munisipyo. Oh.
Munisipyo. Ay! Hari ka ng panday! Oh yeah. Oh.
<laughs> Hello.
Left to the left, left to the right, left to the
Parang do. Grabe namalit.
Oy, yun pala yung kasama namin, oh, bumili ng watermelon at pande
Pandikog mo?
palad-palad. <laughs>
<coughs> Grabe gibayan na rin.
Oy! Anep kaayo, oy! <laughs> Oh, shout out sa naglakaw.
Shout out, shout out.
Yeah, me.
<laughs> Nasro, nasro. Nas.
Oh, yan, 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 yan.
<laughs>
Yan yung mga gulayat dito sa BUUG.
Dagko. Dagko magigbanat.
<laughs> Yan yung mga gulayat sa BUUG.
Oh, tagdi. Ko kayo.
Yawar, tagis, tag 15 na.
Tagdi. Tagdi ko. Apit nga kay mga dagko magay mga makaong mananap. Di ba mga hatag?
Sige na, sige na, sige na. Istorya, dungkoy, dungkoy.
Anga, oy sini mga ay, awa.
Anga.
Mga abusador, mga kay mga to.
Anga, oy.
Ay, sige, abusador daw mga mananap.
Ano? Amo sa.
Ay, ba't yung
Grabe gibahin.
Kumpiyansa na kayo ba?
Grabe gibahin na jud na libo.
Yummy, oy.
Okay.
Kumpiyansa na kayo mo.
Tata.
Tama, nag-number po.
Wow! Wala na. Grabe na to. Dito, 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 dito. Eh.
Ayos lang ha, gamitan.
Wow.
Tama.
Tuyok ta, tuyok ta.
Ito pala yung ano.
Oo nga, mga gulayan.
Yung tabuan. Yung tabuan is baligyaan ng nugutan.
Uy! Yawa ka bay! Kuto ka bay!
Kuto, yawa, yawa, kuto.
Yawa bay! Dua, dalawang, isang putok, dalawang ibon tumama.
Municipal of BUUG.
Oh, ito pala yung
Dito ta, dito ta.
Municipality of BUUG, ay.
ano, patong.
Tuyok ta, tuyok ta. Tuyok ta, tuyok na.
Dito tayo.
Iya ba ko to?
Dito tayo.
Yawa ko to.
Yawa kuto. Medyo maipit ang daning mga
Oh, ito na pala yung epeso, yung munisipyo.
Yung tangina mo, dami na.
Munisipyo. Ito yung munisipyo ng BUUG. Ito yun.
Ya, sulit kay tagkuan na tagbit. Busog yun tanang tao. Mo no bakoto bilang
Welcome.
Grabe, marabag wala na gunahi. Wala na gunahi.
Ha?
Wala na gunahi dire oh. Ano?
Ha?
Oh.
Itong kayo. Sige, ambe mo dito di magtanaw. Di ka tagad bago mong tabok pa ta.
Mao na sila. Hello guys. Hi guys. O di ba? Nice one. Ano na dia? Hello. Shoutout sa duha ka buok babae dia oh.
So nadlok sila kay apil lang mga manyakis.
Ano man?
Manghingi rantaan naman kami san. So ayan guys, hindi.